Malapit nang darating ang ating Panginoon. Andito po tayo ngayon sa NLAC o Northern Luzon Adventist College. Ang i-share natin na ngayon na salita ng Diyos, mababasa natin dyan sa sulat ni Mateo, Kapitulo 5, versikulo 39. Sinabi ni Jesus, "Datapwat sinabi ko sa inyo, huwag kayong makilaban sa masamang tao, kundi sa sino mang sa iyo'y sumampal sa kanan mong pisngi, iharap mo naman sa kaniya ang kabila." Ito, mga kapatid, ay napakalaking hamon sa ating lahat kung kaya ba natin ito. Bali na, kahit na sampalin ka nga, oh, hindi pa nga sinadya yun, magagalit na nga tayo. Paano na kaya kung totoong sampal na? Kaya ba natin, mga kapatid, na isampal ang ating kabilang pisngi? Ito, mga kapatid, may kahulugan ito. Ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, kung may nakagalit sa atin na tao, may ginawa siyang masama sa atin, ito ang malaking hamon sa ating lahat. Ang pagiging makumbaba. Ang pagiging humble sa ating sarili. Bakit, mga kapatid? Ating basahin sa 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Sinabi diyan, na huwag ninyong gantihin ng masama ang masama, o ng alipusta ang pag-alipusta, kundi ng pagpapala. Sapagkat dahil dito, kayo'y tinawag upang kayo'y mangagmana ng pagpapala. So, mga kapatid, malinaw na kung may taong gagawa ng masama sa iyo, may inggitero, may pinagagawan ka ng kwento, ang iganti mo, mga kapatid, hindi rin yung masama, kundi ang iganti mo, mabuti. Sa anong paraan? Idalangin mo siya, i-pray mo siya, at lalo sa lahat, mga kapatid, ipakita mo sa kanya na mahal mo pa rin siya. No? Yan, dyan madadaig ang kasamaan, mga kapatid. Sapagkat tayo'y mga tinawag o mga Kristiyano na mga sumusunod kay Kristo, tinawag tayo, mga kapatid, hindi para gantihan, para gawan ng masama, kundi tinawag tayo para sila ay atin ring ipagpala.
pagpapala. I-bless natin sila. Ibig sabihin, idinalangin natin sila sa Panginoon na sila ay magiging masunurin din sa Panginoon, magiging makumbaba rin, magiging mapagmahal rin sa kapwa-tao. At sabi naman dyan, mga kapatid, sa Roma 12, versikulo 21, "Huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama." Malinaw, mga kapatid, na ang masama, kung paano mo siya daigin, hindi sa pamamagitan ng paggawa rin ng masama, kundi bagkus daigin mo ang masama sa pamamagitan ng mabuti response, mabuting gawi. Anong gawin? Pag-pray mo, pakita mo na mahal mo siya. Mga kapatid, magbago ang taong ganyan. Kaya sa ating mga Kristiyano, isa ito sa ating hamon sa ating lahat bilang mga Kristiyano. Kaya dahil hindi maiiwasan, mga kapatid, number one na kalaban natin ay itong ating sarili. Pero salamat sa Panginoon, tinuruan tayo na maging makumbaba, maging humble, maging mapagmahal sa ating kapwa-tao. Ito lang ang ating mensahe. God bless sa lahat ng nakikinig nito.